Ikinamangha ng ilang residente sa Batanes ang biglaang paglitaw ng dalawang magkasunod na ipo-ipo sa karagatang sakop ng Sabtang sa lalawigan ng Batanes. Unang namataan ang mas maliit na ipo-ipo pasado alauna kuwarenta y singko ng hapon noong Miyerkules, August six. Nagtagal ito ng ilang minuto bago tuluyang nalusaw. Pasado alas dos a singko naman nang lumitaw ang mas malaking ipo-ipo na tumagal din ng ilang minuto bago tuluyang nalusaw. Ayon sa PAGASA, normal lamang daw itong mangyari.
Hindi naman po rare yung mga ganyan na phenomenon. Uh, may mga na, ganyan talaga na nangyayari sa karagatan natin pagka merong mga formations ng mga cumulonimbus clouds, lalo na pagka merong severe uh, thunderstorm sa area.
Babala naman ng PAGASA na ugaliing obserbahan ang galaw ng ipo-ipo dahil maaari itong tumama sa lupa. Pinabulaanan naman ng ahensya ang pangamba ng publiko na senyales ang ipo-ipo na magkakaroon ng malakas na bagyo.
Hindi naman ito uh, sign ng mga <laughs> sinasabi nilang dilubyo. Uh, normal lang yan na nangyayari sa karagatan natin. Uh, kagaya na nabanggit ko kanina, uh, kung meron mang mga uh, weather system na mabubuo sa paligid na posibleng makaapekto sa atin, uh, meron din mga ganun na situation. Pero yung dilubyo na binabanggit, uh, hindi naman po ito basehan. Uh, wala po yung scientific basis na magkaroon ng dilubyo pag uh, meron mga formations ng mga ganitong uh, weather systems.
Mayroon pa ring posibilidad na mangyari ito lalo pat aasahang magdudulot ng paminsan-minsang buhos ng ulan ang mga localized thunderstorms sa Luzon. Cesar Galasi, R N G News.